Ay mga kamukbang, ayan, panibagong vlog natin mga kamukbang. So good morning sa lahat mga kamukbang. So panibagong vlog natin, uh, titingnan natin si Diwata, kung anong itsura ng Diwata ngayon. Kasi sabi nila, nandito daw si Diwata ngayon, nangangampanya sa party list. Kaya tara, sama niyo ako. Tingnan natin si Diwata, kung anong itsura na ni Diwata.
Flashback.
Siya po ang kakampi natin na magtatanggol sa atin. Siya po ang founder chairman ng Vendors Party List. Nandiyan po ngayon si ating Tamanalipana. Ayan po ang ating founding chairman ng Vendors Party List.
Kamukbang, ano, nakita nyo si Diwata. Ayun, di ba? Na nangangampanya si Diwata, di ba? Ayan, na pupunta sa mga market, nangangampanya siya mga kamukbang. So, ayan, maraming salamat sa lahat guys, sa lahat mga kamukbang. Maraming salamat sa inyong uh, support at sa uh, mga nag-share ng blessing. Maraming salamat sa iyo mga kamukbang. Uh, salamat sa lahat ng ating mga members dyan. Ayan, salamat. Shout out sa lahat. Ayan, sa, sa lahat ng uh, ating mga kaibigan sa YouTube, shout out sa inyo. Maraming salamat. So hanggang doon na lang tayo mga kamukbang. At sa mga bago pa lang sa ating channel, huwag kalimutan paki-subscribe. Ayan, paki-hit yung notification bell, paki-like and share para kayo updated sa mga susunod nating gagawing vlog. So ayan mga kamukbang, maraming salamat. God bless sa lahat. Bye bye everyone. Ingat-ingat po tayo mga kamukbang. Bye bye.